Ito guys, mayroon naman ako papahulain guys. Yung bata ito, nakapakagaling to magtinda ng suman guys. Ngayon, nakita ko na naman uli, isasali ko siya sa pahula-hulaan. Kapag nahulaan niya po ito, mananalo siya ng two hundred pesos.
Oh,
Ito guys, magsisimula na kami. Ano boy? Kasi ngayon, nakita na kita ngayon. Papahulain kita sa, sa, sa dalawa. Ha? Papipiliin kita. Sige. Ito guys, yung tinda niya suman guys. Napakagaling to magtinda ng suman. Ito, isasali ko sa hula-hulaan. Ito. Oh, pumili ka na rito.
Ay, dapat.
Oh, bigyan pa kita uli ng chance. Pumili ka. Ito guys. Ang gusto talaga, ito guys, ang pinili niya talaga guys. Ayaw niya talaga rito. Sige, bigyan pa kita uli. Bigyan pa kita uli. Ito. Ito guys, lagi ko pinagbibigyan. Ang gusto talaga, ito talaga. Ngayon, ipabubukas ko po sa kanya guys. Sige, buksan mo. Apir mo na. Ayos. Ayan. Kapag nanalo ka ng two hundred, nahulaan mo ito, bibigyan kita ng two hundred pesos, ha? Oh, papipiling kita uli. Saan po? Talaga. Ito talaga. Gusto niya talaga ito.
Malaki talaga gusto niya.
Oh, apir mo na. Yan. Oh, sige, buksan mo. Ito guys, ay napili niya. two hundred guys.
Ang galing, may two hundred.
Galing talaga yung bata. Pero ito, kung pinili niya ito, candy guys.
Ah, candy laman.
Yan, candy. Pero ngayon, ibibigay ko sa kanya yung two hundred. Ito guys. Ayan. Ito kasi, halika. Ito kasi, ito kasi nakapakagaling to magtinda ng suman. Ngayon, nakita kami uli. Sinama ko sa hula-hulaan experiment guys. Ito. Sige, upo ka na doon, ha? Ano masasabi mo? Ha? Okay, apir mo na. Oh, sige. Sa'yo na rin yung kindi. Oh, ibibigay ko sa'yo. Sige, ibigay ko na yung kindi. Yan. Sige, bye-bye.